Grabe guys, padami ng padami.
Sana may makapunta sa kanila.
Sana may biyaya ako para balikan ko sila. Kawawa. Kulang sa pagkain. Iniwan sila dito pero hindi naman mapakain. Siyempre wala, mahirap ang buhay ngayon. Grabe daming tuta guys. Oh, gutom na gutom. Kawawa naman guys. Oh, Diyos ko, sana mayroon akong biyaya at magbigay dito sa amin pang suporta guys. Kawawa naman. Iniwan dito guys sa may security guard. Ay nako, salamat. Ayan. Malinis naman yung sahig, may nagwalis kanina. Ay nako guys, salamat at tulungan niyo po ako nin, tulungan niyo po ako suportahan guys. Salamat guys. Bago pasok guys, pakain muna tayo. Salamat po at pasensya na. Papakain ko lang sila pagpasok ako guys. Malinis naman yung sahig guys. Kasi may nagwawal. Ayan guys, iniwanan ko sila ng pansit. Kasi naubos yung aking pagkain sa Villamor kanina at cat food. Maraming salamat guys. Ako po ipapasok na at maraming maraming salamat ulit ako yung suportahan at sa aking pamilya at sa dalawang anak ko. Maawa kayo magtapos.